Magandang hapon mga idol. Meron tayong gagawing electric fan mga idol. Pinagawa sa atin to. Ayan. Nova. Nova tatak. Tatak ba? Tama. Tama. Nova. Pagkain mga idol to. Cherya. Tatak ng Nova. So una natin gagawin mga idol. Check natin yung kanyang fuse. Kung okay pa. Ayan. Dito sa plug mga idol. Dalawa. Tapos pindot ka. Number 1. Okay. Number 2. Okay. Number 3. Okay yung kanyang ano, fuse mga idol. So tingin check ito mga idol. Ito ang ano niya. Ay, ito mga idol, oh. Shapting. Shapting mga idol. Matigas ang mga shapting niya mga idol. So tanggalin natin mga idol shapting niya. Bukan natin mga idol, palitan natin shapting. Tanggalin natin yung harap nito mga idol. Ano ba ito nga? May tali-tali naman ito. Bakit tinalian ito? Bakit kaya? Yan. Tapos, ito mga idol, yung pinakatabo niya. Tingnan akong pliers doon. Tanggalin ko muna itong mga idol, itong pinaka-stopper ng ano niya, LC. Para mabunot natin mga idol, makita niyo kung paano magpalit ng shapting. Pagaganahin natin ito mga idol. Hindi talaga nagana ito mga idol. Tingnan kong plug. Pakita natin sa kanila. Bunot na mga idol. Kita ko sa inyo mga idol na hindi talaga nagana ito. Ayan. Oh. Ayan oh. Power natin. Alpa. On. Oh, wala na idol. Oh. Wala nang ginagana mga idol. Para makita niya. Tapos unplug natin mga idol. Tanggalin natin to. Tanggalin natin tong ano niya mga idol.
Palitan natin ng ano mga idol to. Shafting, subukan natin kung malakas pa motor niya. Kung malakas pa motor niya mga idol, pwede pa to. Kunin mo. Dali tayo mga idol kay walang cut ng video mga idol. Walang cut ng video na ito. Tuloy-tuloy. Para makita nyo paano magpalit ng shafting. Oh, meron pa dito. Hindi na. Tanggalin na natin mga idol. Dito natin tanggalin sa kabila. Kita mo mga idol, ungot na mga idol. Ungot. Higa natin ito mga idol. Ayan. Tanggal. Ayan mga idol. Oh. Kinayod na mga idol. Kuha mo ko shafting na medyo ano, malaki.
Malaki ha.
So, check natin itong bushing niya mga idol. Dali mo yung langis. Check natin yung bushing niya. Kung okay pa ba o palitin na. Kasi kung palitin na yung bushing niya, palitan na rin ito mga idol. Para makita niyo. Walang cut ng video ito mga idol, no? Walang cut. Para makita niyo kung ano, paano magpalit ng shafting mga idol sa kabusing kung sira na bushing nito. Grabe mga idol, oh. Kayod na kayod. Okay lang.
Diba? Malakihan to. So, ito.
Ano to? Yung sumunod nito. Ito hindi to, you know. Ah, ito.
Yan yun. Kasi maliit na yun nandoon.
Ito. No? So, pag check ng bushing mga idol, yung bagong shafting, dali mo ito langis. Bagong shafting, isiksik mo do sa ano niya, bushing. Tapos ngayon, hawakan mo itong maigi. Alugin mo. Pag walang alog mga idol, so good pa yun mga idol. Good ang bushing, shafting na nadali. Langisan na lang natin itong shafting bushing niya mga idol.
Ayan. Ulit. Wala oh. Walang uga mga idol oh. Talagang okay pa siya. No, walang problema to. Ang bushing niya. So, shapting lang mga idol. So, dandahan natin ito mga idol paglapag kasi delikado. So, palitin ang shapting mga idol. Ito. Ito yung mga tatanggalin natin. Itong bakal na to. Shapting. Ito yung tinatawag na shapting, no? So, gutin mo itong mga spacer niya. Yun sa harap. Ito sa harap, mga konti. So, palit nito mga idol, sukatin mo lang kung saan na nasa ngayon sa daliri mo para may tanda ka. O sa akin mga idol, dito na sa ngayon siya. Tingin, pamukpok. Ito mga idol, pukpukin na natin pliers mga idol to. Pag ganun mga idol, kung saan yung maiksi, yun yung palabasin nyo. Yan. Ayan. Tanggal mga idol. Oh. So ito yung papalit natin mga idol. Dapat parehas sila mga idol. Parehas ang gear nila, sa laki ng gear, saka full moon mga idol tawagin. Tinatawag na full moon mga idol, bilog. Yung iba kasi up lang. So ito, pag ganun yung kanina mga idol, ito naman, dito naman to sa ilalim. Yan. Pag ganun naman, pabalik. Tigas mga idol. Yes. Tapos sukatin ito mga idol. Kanina sinukat natin. Kulang pa ng konti. So yan na, okay na mga idol. Oh. So ibalik natin yung spacer mga idol. Ito sa likod. Ganyan. Ito sa harap. Ganyan. Tapos lagyan natin langis konti mga idol. Konti lang. Kabilaan. Para madulas yan siya mamaya pasok doon sa. Tapos langisan natin yung bushing. Okay. May uga ba rin yung bushing niya sa harap mga idol? Wala mga idol. Okay pa yung mga bushing niya. Ibalik na natin mga idol to. No? Lagyan pa natin konting langis dito. Yan. Tapos dito. Yan. Tapos balik natin. Yan. Ganun lang kasimple mga idol. Balik. Yan o. Ginaw na siya mga idol. Oh. Yan o. Tapos tayo natin to. Yan. Ayan.
Ganyan. Ganyan mga idol. Yan. Lalay lang. Yan. Ganyan siya mga idol. Tapos, screw. Screw yung mga idol. Balik natin mga screw niya. Ito. Kabila. Ano mga idol, kung nagkabit nito. Salitan mga idol. Pag ganun, baba sa pag ganun para hindi masira yung balance ng motor. Mga idol, kagising ko lang. Ay, ay. Tumakbo. Yan. Okay lang mga idol. Pitin natin. Medyo mahigpit mga idol. So pulo-puloy ng konti ito mga idol. Mahigpit, no? Kabila. Ayan. Kabila. Dulas kamay mga idol. Lagyan natin ito mga idol. Ito. Isa. Kulang isa.
Baka natakpan din. Kulang talaga.
Ito. Walang cut mga video mga idol, no? Para maalam, nalaman nyo kung paano palit na ito. Uy. Napakahigpit niya mga idol. Wala siyang stopper mga idol. So, ibig sabihin, magbawas tayo dito ng ano niya mga idol. So, ulit tayo mga idol. Walang cut mga video mga idol. Ganun talaga. Kailangan natin iayos. Hindi ko na-check yung stopper niya mga idol. Mahigpit pala. Hindi pwede i-bypass natin ito mga idol kasi masisira din agad to pag wala siyang spacer mga idol. Wala siyang space. Dapat mayroon siyang space mga idol na gumagalaw pa rin siya.
Ito na check mga idol. Ayan. So, kailangan natin bawasan to ng spacer niya mga idol para maayos siya. Karoon siya ng ito mga idol, oh. Ito bawasan to. Isa. Kaka mga idol, no? Nagkaroon siya ng ano, no? Yan. Okay. Tingnan natin mga idol kung mayroon na ba siyang ano mga idol. Dapat mga idol maglaro to. Pagbalik ba? Mayroon na siya mga idol. Mayroon na. Okay na ito mga idol. Ayan o. Dapat may ano to mga idol. Ito. Pag hinila-hila mo, mayroon konting awang na kailangan maglaro siya pag hinila-hila mo. Kanina mga idol, di ko chinik mga idol yung ganito kasi wala naman akong binawas doon sa mga spacer niya, tinanggal ko dito. Kala ko okay lang. Yung pala yung nagbago. Baka dumaan na sa ibang technician ito mga idol. Kaya nasira sobrang higpit ng ano spacer niya. Maganda yung tama natin mga idol para di tayo mapahiya sa ating mga customer, no? Saka matibay mga idol. Tagal talaga. So ito mga idol, siguro taon na naman bilangin ito. Eh, lugi ang paggawa nito mga idol. Kaya solido ako magawa. Ayaw ko nang may maaray-aray pa. Kung sira, palit bago talaga. Kung hindi pa sira, oh, palitan kasi aray din naman yung may-ari sa bayad ng pyesa. Yan. Ayan. Yan. Okay na mga idol. Oh. Dinala sa atin ito mga idol. Ganito no, bungo-bungo lang ito mga idol. Siguro eh, pinagawa na nga ito. Hindi lang na ano. Tapos balik natin itong ano niya mga idol. Stopper ng ilisi. Ito. Yan. Tapos konting pukpok. Ayan. Balik natin mga idol. So kailangan mga idol, malambot siya pag inikot mga idol. Tapos pag hinila-hila mo, mayroon siyang awang.
Pukpok ng konti mga idol para <clears throat> umayos yung mga idol, gumitna yung pinakabusing. Ngayon, testing natin mga idol to. Testing natin. Tumba pa mga idol.
Tumba sa akin papapunta yung video.
<laughs> Oh, mga idol oh. Testing natin mga idol to. Ha? Lagyan natin lock mga idol. Yan. Para malaman nyo kung legit mga idol. Oh, ito. Plug ko na mga idol. Yan. May kuryente mga idol eh. Ilaw. 1. Ayan mga idol. Pindot. Oh, sabi sa inyo mga idol. Number 1 mga idol. Number 2. Number 3. Oh, ganun lang kasimple mga idol, no? So patayin ko na mga idol. Maraming salamat mga idol. Sana pa-share yung aking video para may matutunan din yung iba mga idol sa mga DIY na mga baguhan pa na tulad ko lang din nag-umpisa una mga idol. Oh, ito na mga idol. Bye bye.